Ang bayabas ay mayaman sa mga antioxidants, bitamina, mineral at fiber na nakakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, pag-iwas sa mga sakit sa puso at cancer, pagpapalinaw ng mata at pagpapabuti ng kalusugan ng utak at pagpapaganda ng balat. Ang bayabas ay naglalaman din ng potassium na nakakatulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo at sodium levels sa ating katawan. Ang bayabas ay mabuti rin para sa digestive system dahil ang fiber nito ay nakakatulong sa pagpapaluwag ng dumi at pag-iwas sa constipation. Pampalinis ng bituka dahil mayaman ang bayabas sa dietary fiber na nagbibigay ito ng benepisyo na magkaroon ka ng regular at malusog na bowel movement at maiiwasan ang constipation o T B. Ang fiber ay nakakapaglinis din ng iyong bituka mula sa mga toxins o waste product na maaaring magdulot ng iba't ibang sakit. Pampalubag loob sa dysmenorrhea. Maraming kababaihan ang nakakaranas ng dysmenorrhea o sakit na simptomas tuwing may regla tulad ng stomach cramps. Ngunit may ilang ebidensya na nagpapahiwatig na ang bayabas leaf extract ay nakakabawas ng pain intensity ng menstrual cramps. Isang pag-aaral sa mga kababaihan na may mga dysmenorrhea ang nagpapakita na ang pag-inom ng bayabas leaf extract ay nakakatulong sa pagbawas ng sakit na nararamdaman ng mga pasyente sa loob ng isa o hanggang tatlong araw. Pamparelax ng utak. Ang bayabas ay mayaman din sa magnesium, isang mineral na nakaka-relax ng muscles at nerves. Kaya naman kapag stress ka o pagod ang iyong utak mula sa trabaho o pag-aaral, magbayabas ka para makaramdam ka ng calmness at relaxation. At kung may natutunan ka sa ating content ngayong araw na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para maging updated sa mga susunod na video. Maraming salamat po.